Good morning. Dalhin ko muna sa damuhan itong dalawang alaga ko guys. Itali ko lang sila dito sa damuhan guys. Kunin ko lang sila mamayang hapon ulit para ibalik doon sa silong ng bahay. Hiniwa-hiwalay ko silang anim guys. Yung dalawa na ando nakalagay sa taas. Yung anak naman nila dalawa, nandun din sa bahay lang, pinakawalan ko lang. Kasi pinurga ko yung dalawa, anak nila. Ayan na guys, tinali ko na sila dito. Ayun yung isa. Balikan ko lang yan sila mamayang hapon dito guys, para ibalik sa bahay. Hanggang